Ayun oh, ang sarap ng kalderetang baka. Simple lang to mga soy. Tara, simulan na natin. Wala akong makitang karne ng kambing, kaya baka na lang ang aking ginamit. Babanlawan ko muna ang baka, tapos ilubog sa tubig. Pakuluan lang muna natin hanggang sa lumambot. Mga forty to fifty minutes siguro mga soy. Depende sa karne. Mas mabilis kung meron kayong pressure cooker. At pag malambot na ang karne, pwede na nating simulan ang paggisa. Painit lang ng mantika, tapos isunod ang bawang. Kapag okay na ang bawang, ilagay na ang sibuyas. Tapos idagdag na natin ang nilagang karne ng baka. Igisa lang natin para kumapit ang lasa ng bawang at sibuyas. Lagyan na rin natin ng paminta at konting patis. Pagkatapos ng three to five minutes na paggisa, pwede na nating ilagay ang patatas at carrots. Tapos idagdag na rin natin ang tomato paste. Sunod, ibuhos ang pinaglagaan ng baka. Konting halo lang at takpan hanggang sa maluto o half cook ang gulay. Pag okay na, ilagay ang tomato sauce. Kung masyadong malapot, pwedeng dagdagan ng konting tubig. Isunod ang sili. Depende sa inyo kung gusto nyo ng maanghang o sakto lang. Itong sa akin, sakto na yung sili na yan. Tapos idagdag ang green peas at garbanzos na galing lata pero tanggalin muna ang tubig. Tapos takpan muna hanggang maluto na sila. Pagkatapos, ilagay ang nilagang atay ng manok na na-blender. Lagyan ng konting toyo para mas gumanda ang kulay. Timplahan ng asin kung medyo matabang. Pero itong akin, sakto na ang lasa. At pagkatapos, pwede na nating ilagay ang ating bell pepper. Konting halo tapos takpan ulit. At pagluto ng bell pepper, pwede nang serve ang ating kalderetang baka. At ayun no, ready to serve na ang ating kalderetang baka. Ganun lang kasimple mga soy. Mangan tamu.